Sorry. I'm sorry, Grandma. Alam kong hindi ako yung totoong anak ni Daddy, saka ni Mommy. Pero yun lang po yung alam ko.
Niloloko niyo kami ni Divina? Kailan pa? Paano niyo nagawa ito sa amin?
Ma, ma, tama na. Hindi yan ang importante ngayon.
Raymond, Raymond, yung anak natin. Yung anak natin nasa panganib. Walang, walang pakialam si Divina sa, sa kanya. Sasaktan niya si Princess. Gagamitin lang niya yun para gantihan tayo. Diyos ko.
Kaya nga po nag-aalala ako eh. Kasi nakaramdam na ako na may masamang plano si Mommy D. I may not like Princess pero ayoko nang mapahamak siya. Ayoko makagawa ng krimen yung mommy ko.
Raymond, saan sila nagpunta? Saan sila nagpunta? Baka kung ano mangyari kay Princess.
Kaya mo siya!
Ma'am Divina! Ma'am Divina, please, maawa kayo sa akin! Malunod ka na!
Ay, tara, tara! Doon tayo sumakay. Tay! Tay, tulong! Tay, tay! Pwede tayo pumunta doon sa floating boat na yon?
Kami bahala sa'yo, Tay.
Tara, tay, bilis!
Please! Tita Jenny, maawa kayo sa akin. Huwag niyong gawin to. Please, tulungan niyo ako.
Baka naman may iba pang way.
Shut up! Sinabi ko na nga walang ibang paraan! Talagang ayaw mo malunod, ha? Nangigigil na ako sa'yo. Malunod ka na! Malunod ka na! Bakit ayaw mo malunod?
Divina, please, tama na!
Princess! Princess!
Hindi ko man kayo tunay na ina. Nanay pa rin kayo. Nanay kayo ni Libby. Alalang-alala na po siya sa inyo. Ayaw niya gawin niyo to eh. Kaya nga ayaw niya ako palapitin sa inyo.
Dami mong sinasabi. Mahina si Libby dahil pinalaki siya ni Charlene. Kaya malunod ka na! Mamatay ka na!
Ma'am Divina, please! Ma'am Divina, please!
Pwede lang kita barilin! Baril na kita! Pero bawal na may ebidensya. Sige na!
Tay, bilisan po natin, Tay!
Ma'am Divina, concerned po sa inyo si Libby dahil mahal niya kayo. Alang-alang kay Libby, please, huwag niyo nang gawin to. Please.
Ayaw ka niyang malunod?
Tita Jenny, please. Ma'am Divina, please!
Ito ng katapusan mo.
Kaz, may parating!
Kailangan ko na siya barilin!